Good morning, Pogi. Pintura muna tayo, Pogi. Para maging maganda na itong inyong boom.
Salamat pala sa nagpipintura.
Siyempre, kailangan natin pagandahin ang ating boom para makita na sa gabi. Hindi na sila mabulaga. Oh, panis.
Salamat din sa shoutout pala sa asawa ko, laging nanonood. Nagtataka siya bakit nawala yung iba.
Shoutout pala sa inyo lahat dyan, mga followers ko. Mabuhay po kayo ngayong araw na to.
<laughs> Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Shoutout pala dyan sa mga ano, sa lagi nagsusubaybay sa mga ating vlog. Mabuhay po kayo.
Baka may mag-comment naman po paano po magawa yung...
Ayos ba ito ginagawa ko, Chief?
Ayos yan, ayos. Halos
Sabihin mo lang kung hindi maganda, ha?
maganda siya, maganda. Hindi lang vlogger, pintor pa.
Siyempre, kailangan natin. Kailangan natin pagandahin ang ating ano, guard house, pati yung boom.
Oh.
Tubig, tubig.
Ito po yung supply namin. Maraming maraming salamat.
Buti pa kayo may supply, ako wala.
<laughs>
Sana all may supply. Ito pala ang ating security na pugi. Ayan o. Pugi namin security ito.
Ang cameraman.
Ngayon lang kami ulit nagkita. Tagal niya, ano, ang tagal niya nawala dito sa amin.
Nakapag-vlog.
Nagpakasal sa ano, mahal niya sa buhay.
Nanonood yung asawa ko. <laughs>
Kailangan dudublihin natin to, ano eh. Manipis pa. Kita pa yung bakal, no? Kailangan papakapalan natin. Dami na akong ano, kalat dito.
Sana mapansin ang aming subdivision.
Pansin na to kasi puti-puti na eh.
<laughs> Ito po yung subdivision na tahimik. Huwag lang kayo makakalusot. <laughs>
Tahimik na buhay. Oh, meron akong kalat. Ang ulam nyo, Chip, dyan.
Munggo!
Munggo, layo-layo pa ng Friday.
<laughs> Pamparayuma!
Dapat Friday yan.
<laughs>
Martes pa lang ngayon eh, munggo na. Ngayon, okay na po yung ating solar. No? May solar na po yan, ay kakabit yan, solar.
Idol! Kaway! Ayan, masisipag naming tagapag-solar.
Tagahukay ng solar, andyan na. Unti-unti na po gumaganda ang aming village.
Subdivision.
Lumiliwanag na po ang aming buhay dito.
<laughs> Maliwanag na, maliwanag na, maliwanag.
Lumiliwanag na ang aming buhay dito sa aming tan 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 taradan taradan tan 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 tan.
Ang ganda ng camera nito, pang vlogger talaga. Natural.
Shout out pala dyan sa mga taga Pangasinan. Mabuhay po kayo dyan. Magandang umaga sa inyong lahat.
Dali! Di pa ako tapos.
<laughs>
Saan ka pupunta?
Ayun pa isa.
Oh.
Yes, Lods.
Ay, nako.
Ay, malapit na, malapit na.
Lapit na rin tayo magwakas.
<laughs>
Ang hirap kumita ng pera. Gagawin ng lahat.
Magkapera lang.
Sa pera lang. Huwag lang yung masama. Yung mabuti, gawin yung mabuti para maging masaya. Pogi ba ako?
Siyempre. Lahat ng empleyado ng Maris, gwapo.
Yan.
<laughs> Okay, malapit na ha.
Dati na lang idodublin kasi medyo manipis pa, oh. Kailangan makapal-kapal konti. Ito pa yung ano eh, yung primer niya.
Umahon na siya, mainit. Talagang sipag-sipag lang.
Oras na. Break time na ata, tapos na eh.
Mag-alas 11 na.
Ha?
<laughs>
Man lang tayo nakapagmerienda? Nag-alas 11 na pala. Kaya pala, iba na nararamdaman ko sa ano, sa init eh.
Gutom na.
Parang ano na, medyo sumasakit-sakit na sa balat eh. Ang init naman ngayong panahon.
Ingat-ingat sa tag-init.
Ay, meron pa pala dito. Yan, okay. Tama.
Sa ilalim ng boom, nagtatago ang palaka.
Ayan, eh, pipintura tayo.
<laughs> Kagwapo eh.
Patay mo na, patay mo na. Apat na yan. Shoutout pala sa ating cameraman, no. Ayan. Mabuhay po mga taga Pangasinan, no.
<laughs> Good!
Shout out. Saka maganda na ang ating kinalabasan to, oh. Oh. Puting-puti na siya ang ating boom. Gumanda na po yung ating boom.